Ganito na yung sitwasyon ngayon dito sa may Quezon Avenue. Hindi ka na makakalusot sa bahaging ito ng Quezon Avenue, malapit dito sa tapat ng Santo Domingo Church. Pinapakanan na yung mga sasakyan dito dahil tumataas na yung baha rito kahit malalaking sasakyan na hindi na pinapadaan.
Mula Quezon City patungong Maynila o kaya Maynila patungong Quezon City ay mahirap na yung biyahe dahil marami sa mga lansangan ay baha. Yung iba pwede pang lusutan ng mga maliliit na sasakyan o kaya mga malalaking truck, pero karamihan ay hindi na nangangahas at umiikot na lamang at naghahanap ng alternatibong madadaanan. So kung wala kayong importanteng mga lakad ay wag na kayong lumabas ng inyong mga bahay dahil talagang mataas ang baha.
Ganito na ngayon yung naranasan namin, paikot-ikot, naghahanap ng madaanan para lang makalusot kami papunta sa Maynila.